Three, two, one, jump!
Guys, kuhanin ko na naman yung plug. Tapos tatapunan ko na naman yung nalagyan. Basta 5 kilo guys sa isang puno. 5 kilo dapat ang nilalagay nyo. Maliliit pa kasi yung puno nito eh. Pero kung malalaki na guys, kulang yung 5 kilo. Kung medyo malalaki, tansyahin nyo sa laki ng puno guys. Pag malalaki, mga 10, ano siguro, 10 kilo pag malalaki na. Pag maliliit lang, mga 5 kilo. Itong mga puno dito guys, maliliit na kasi. Kaya 5 kilo lang ginagawa namin. Sakto lang, 5 kilo. Okay lang naman kahit na hindi masyadong malalim ang butas nyo guys eh. Importante may lahukay lang yung pataba. Para lang hindi matangay ng ano, ng ulan, tsaka para ano, hindi lang makasingaw. Para hindi makasingaw yung pataba. Kasi chemical yan guys eh. Kailangan ano, kailangan takpan. Sisingaw talaga yung chemical. Wala rin kwenta yung pataba guys pag hindi na takpan. Sayang lang. Tsaka matatangay din ng tubig ng agos kasi nagbaba dito guys eh. Kaya dapat ano talaga, takpan.
Malayo-layo itong isa guys. Naiwan na itong isa dito guys. Malayo-layo. Ay!
Ay, pasa mo yung video. Vlog mo. Ah, nagbablog pa.
14-14. 14-14 yung pataba.
Wala.
Okay. Yun pa pala doon dyan.
Meron pa dyan eh. Hindi pa, wala pa man.
Ah, dito. Hindi pa nabutas?
Dalawa tayo. Yan na lang natin yung pag ano. Balik.
Ah, dito? Ito yung tanda. Hindi pa nabutas. Yung tanda dito guys. Nabutas. Ito hindi pa nabutas. Marami pang hindi nabutas guys. Hindi pa nabutas. Marami pa kami hindi nabutas. Yan, butasan pa. Hindi pa nabutas.
Butasan pa rin. Konti na lang ito guys. Butasan namin. Hindi pa nabutas. Dito lang sa harapan to guys ng kalsada. Malapit sa kalsada, bale yan na yung kalsada guys. Konti na lang itong butasan namin. Kasi po kanina pa kami nagbubutas guys. Yan. Bale nagpapahinga muna yung mga taga-butas. Ngayon pinuntahan ko lang guys yung mga ano, yung mga tanda na bubutasan pa namin. Kaya ito guys, mga tanda. Konti na lang naman eh. Matapos na kami. Meron pa dito guys. <clears throat> Yun. Yun guys. Bale konti na lang to guys. Tapos na kami. Ito pa. Malapit pa rito sa bahay guys. Ano guys. Malapit na rito sa bahay ito guys. Konti na lang. Ito pa guys. Yan na lang. Dito na sa tabi ng bahay. Ito pa. Ito na lang ng bahay ito guys. Tabi ng bahay ito. Konti na lang ito. Yun pa.
Yan, tatapon pa. Natatapon, natatapon.
Ano ako dito? Dami ng utang.
Mama.
Ang dami daw utang. Walang utang doon. Clear na. Oh, sige mamaya. Ano may sabi ko, Albert?
2 kilo to guys eh.
Sige mamaya.
Puno na ito.
Iya, ang pagkuda
Isang butas kanya. Isang butas.
Yung utang ko doon na dalawang noodles, isang tuyo.
Isang lalagyan ng ganito.
Bayad ko na yun.
Kilo.
Wala nang utang doon. Hindi naman magkakautang ng malaki yun. Utang sa 20 pesos, 50 pesos. Kala ko anong bigay sa'yo ay. Utang sa'yo ano doon.
Nagbuhos naman. Nagbuhos.
Ano yung kuya, ano? Urea yan, da? Yeah.
Hindi, kompleto.
Ah, complete.
Kompleto. Complete. Complete fertilizer. Isang ganito, isang butas eh. 2 kilo to eh. Isang ganyan. <clears throat> 2 kilo. Isang plastic na ganito, 2 kilo. Lalagay sa isang butas. 2 kilo. Sali natin dito guys. Yan. Tapos tabunan na siya guys. Tabunan, tanggalan ng plug.
Guys, dahan-dahan lang. Konti lang para hindi mabuhos. Yung pataba.
Napapapalit na ng bagong tricycle cabinet.